Rebecca, salamat. I must admit, the entire time na na-trap kami dito sa bahay, masaya ako sa desisyon mong iwanan ako. Dahil ligtas kayo ng mga anak mo.
Akala ko talaga kaya ko na nawala kayo sa buhay ko. But I couldn't bear the thought of losing you. Dahil mahal pa rin pala kita. Kahit na ang dami-dami mo ng kasalanan sa akin.
Aminado ako sa lahat ng mga kasalanan ko sa'yo. Sa mga ginawa ko sa'yo. Sa mga apo ko. Sa lahat ng pamilya natin. Rebecca, paulit-ulit kung sasabihin sa'yo, patawarin mo ako.
We're going home, Mama. Uwi kami ng kambal ko para naman makasama nila yung lola nila.
I'm truly sorry, Rebecca, anak.
<clears throat> Sana po, Tita Aurora, ako rin patawarin niyo na. Dahil sa mga stress na binigay ko sa inyo. Sa pag-amin ko sa inyo ni Tito Galvan bilang Palacios. Gusto ko naman po talaga maranasan magkaroon ng pamilya eh.
Jericho, ako nga ang dapat mag-sorry sa'yo. Dahil hindi kita agad tinanggap bilang isang Palacios. Pero sa kabila ng lahat, niligtas mo pa rin ako. At ang buong pamilya natin.
Pamilya ko po kayo. Kaya tungkulin kong iligtas kayong lahat.
Pero hanggang ngayon, parang hindi ko pa rin napapatawad yung sarili ko. Dahil hindi ko kasi naligtas si Basil mula kay Amando. Nadamay tuloy pati sina Beverly, si Peter, maging si Francis.
Jericho, huwag mo na sisihin ang sarili mo.
Tama si George. Wala kang kasalanan sa mga nangyayari. Si Kuya Amando. Kung totoong siyang mastermind ng lahat, siya ang dapat sisihin.